Oh, magandang araw ulit mga kabajaj, no? Kabajaj re. Ito, meron na naman tayo dito isang problema na MIL o check engine, no? Siyempre, idadiagnose muna natin to para malaman natin kung ano yung dapat nating i-repair sa ating wirings o may kailangan bang palitan sa sensor. So ito mga kabajaj, no? So papaandarin natin yung unit at ng, ayan mga kabajaj, nakailaw yung kanyang check engine. So bali MIL indicator yan mga kabajaj, no? Okay, ito mga kabajaj, no? Gaya nung nabanggit ko kanina na nakailaw ang kanyang check engine o yung MIL indicator. So ano nga ba yung dapat natin gawin dito para malaman natin kung ano yung dapat nating i-repair o kailangan palitan mga kabajaj, no? Siyempre ida-diagnose muna natin para matukoy natin agad kung ano yung naging sira ng wirings nito o sensor ba o wirings o kailangan lang i-repair. So ayan mga kabajaj, no, nakailaw yung kanyang MIL o yung check engine. So gagamitan natin ng OBD scanner itong unit para makita natin yung problema. Ayan mga kabajaj, no. So umaandar yung makina, wala namang problema sa kanyang idle. Okay naman ang idle niya. Ang nagiging problema lang nito is yung pagka umiinit yung makina, eh, pumapalya o namamatay ang makina, bigla na lang tumitirik. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. Sinaksak natin yung ating OBD scanner. So babasahin natin yung mga code na kailangan natin i-repair, no. Ayan, bali limang code yung kanyang binabasa. Ayan mga kabajaj, no. So ito yung pinakamahalaga. Ito yung uunahin natin, yung PO651. Ito yung sensor reference. Saan nga ba natin makikita itong sensor reference na to? So ito yung wirings na malapit dun sa ECU o dun sa computer box, no. Maaaring may lost contact dun sa ground o sa positive ng ating ECU, no mga kabajaj. So yun ang dapat nating unahin muna bago yung ibang code. So ayan mga kabajaj, no. So saan nga ba natin makikita yung ating computer box o yung ECU? So ituturo ko sa inyo kung saan natin i-repair yung trouble code na yun mga kabajaj. Okay mga kabajaj, no, dito yung parting ECU, ito yung part ng ECU natin. So dito natin i-check yung sensor reference. Kapag ka sinabing sensor reference o manufacturer control, dito tayo titingin sa part na to ng wirings o ECU. Ayan, malapit dito sa ECU. Dito yan nagkakaproblema mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Bali, dalawang wire yung natalupan dito sa may part ng ECU, no? Itong kulay green dito is yun yung ground. Tapos yung kulay pula is yun yung trigger ng ating fuel pump, no? Trigger dun sa ating relay ng fuel pump. So ayan mga kabajads yung ating i-repair, no? Bali, tatlong wire ang kanyang natalupan mga kabajads, no? Green, white, at yung red. Ayan, ating i-repair yan mga kabajads.
So ayan mga kabajaj, no, na-repair na natin yung wirings, nabalutan na rin natin at naibalik na natin sa dating posisyon niya. So i-delete na natin yung code niya mga kabajaj, no. Okay, pagka-delete natin ng code, eh, papaanda rin natin mga kabajaj, no. So kung mag-okay na ba yung MIL o yung check engine, kung mawawala na ba mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no, clear na yung kanyang ECU. So papaanda rin natin to.